So yun guys, magluluto tayo ng pork chop ngayon. So ito, tingnan nyo yung paglalagay ko ng lalagay natin sa breading ano na ginawa ko.
Yan ba yung process, pre?
Oh, parang butter, siyempre.
Okay. Talaga na-adapt mo yung kung anong trabaho natin, ah.
Kasi, oo, lalagay natin ngayon dito.
Sige nga, sample. Sige.
Tapos isa pa. Tapos isa taas.
Oy, tama na muna yan. Yan lang muna.
Tama na muna yan.
Sige, sige.
Tapos, i-rin natin.
Basta ka mo aalog-alogin.
Oo.
Ah, ang galing, mahusay. Sige nga, paano pag-alog? Ganun ba yung pag-alog, pre? <laughs> Nalupit? Ang husay.
Para luot-luot yung lasa.
Sige nga, sige, sige, sige.
Yun. So, titignan natin, check natin yung mantika kung mainit na. Pag kumukulo, kumulo, pag bumubula, mainit na yan.
Ah,
Ayun o.
so yun, ibig sabihin, pwede na.
Mainit na yan. Pwede na.
Pwede nang ilagay.
Oo.
Wow, mahusay.
Kunin natin yung inalog natin.
Baka talaga. Sige, tingnan nga natin paano. Ayun, oh. Sana all.
Tapos isa pa, isa pa.
Ayun, oh. Ayun, oh. Oh, ang galing. Okay.
So, yun lang. Tapos, gawa tayo ulit.
Oh, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Oh, sige, sige, sige.
Gawa tayo ulit.
Wow. Iba ka talaga, pre.
Para lagay natin, tapos ito, lagay na rin natin dito. Para mababad.
Pero ang bango ng pagkamarinate mo, pare, ah.
Siyempre, suka yan eh, sa ano eh.
Huwag mo na sabihin yung mga ingredients, baka mamaya gayahin ng mga ka-viewers natin, eh.
Eh, wala, ganun talaga para magaya nila. So,
Hindi, secret recipe natin yan, eh.
So, yun, magkakalog na naman tayo.
Mag-aalog ka na naman. Paano yung alog? Ah, lupit. With feelings, pre. Ang galing mo talaga. Ayun, oh.
Siyempre, para masarap yung luto natin with feelings, kailangan.
Oo.
What?
Kasi pag nagluto ka, kailangan may pagmamahal yun, pare, para masarap.
Ayun. Ayan, oh. Di ba? Halong-halo. Ayan. So, hintayin na lang natin yan.
Baka talaga.
Every 5 minutes, doon natin babaliktad para maluto yung ano.
Iba talaga pag dumali.
Ayan na, nakikita mo na, nagiging crispy na oh.
Mahusay. Check out John D in the place to be.
Nakita, pakita mo, nagiging crispy na oh.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ah, sige, sige, sige.
Tingnan mo, nagiging crispy na oh.
Oh, so yan nga.
Hindi pa luto yan ha, crispy na.
Iba talaga. Iba talaga pag dumali si John. So yun mga Katungaw Brothers. This is it. Ulam for today. Ayan. Ayan, nakikita niyo naman. Masarap yan. Mamaya gagawa pa ng gravy yun.